Hello everyone! Welcome to my vlog. So for today's video is about fish na naman. Ayan, marami kasi itong isda guys. Kung makikita nyo dun sa unang video, yung pangit na isda, kakaiba siya no? Pero maganda kahit pangit siya. Ayan, ang dami dito guys sa mga kakaibang mga nilalang. O diba, ayan, meron silang uwang. At meron silang utin-utin. <laughs> Tapos meron silang ipis. Tapos ayan, meron silang natutulog na isda. Ayan, tulog siya pero dilat ang mata. Tapos yun guys, oh, mukha siyang ipis no. Kakaiba siya as in. Tapos itong giant crab. Malaking malaking crab. Ayan. Pag kinain mo to guys, tigok, high blood ka dayon ba kay napakalaki kasi ng crab na to. Gaganti siya guys. Ma-high blood din <laughs> tayo. So ayan, yung mga nakalagay sa botilya ng mga isda, yung mga makikita daw doon. Tapos ayan, dyan na naman tayo sa madaming madaming isda. Tapos ayan, mga maliliit na kulay orange. Tapos may halaman siya na buhay oh. Nabubuhay yan siya sa ilalim ng tubig. Totoong ano yun guys, halaman na nabubuhay talaga siya sa tubig. So ayan, ang ganda ng mga isda na to. Ma-relax talaga ang utak mo. Parang isipin mo na lang, ang sarap, sarap ng isda. Gusto ko ng isda. So ayan, gising! Huwag kang patulog-tulog. Merong grasya! Gising! Gising! Nako, may grasya ba? Di juga kapunit grasya. Ay, sigkatug. Tapos ito, ito green ba? Green kasing kulay ng green na dahon. Ito, tamad-tamad din to. Gumising ka! Merong grasya! Nako, patulog-tulog ka lang dyan. Gising! Chuk, chuk, chuk! Gising! Ayan guys, may ipakita ko sa hanapin nyo kung ano yung makikita nyo dyan. Merong kakaiba. May kakaiba! Ayan, ayan, ayan! Ayan ang kakaiba! <laughs> Palaka pala! <laughs> Nagtago! Para siyang lupa. Yung palaka. Tapos, op, ops, tama po. Wag na po. Susuko na po ako. Susuko na po ako. Wag niyo po akong hulihin. Naglalaro lang po ako. Tama na. Susuko na ako. Susuko na ako. Huwag niyo akong hulihin. Hands up na ako. Ayan na, ayan na. O, diba? <laughs> Tapos, ayan. Meron silang iba't ibang klaseng palaka. O, diba? Kukak, kukak, kukak. Yung mga palaka. O, asa na iba? Asa na? Ay, ang fish. Marami. One, two, three.
Where na you? Dito na mi. Where na you? Oh my God, it's a long way. Nasaan na yung kadate ko? Where is my date? Where? Oh my God, ang dami nila, ang dami nila. Nag-iisa lang ako, ang dami nila. Ah, iba talaga pag maganda. Andito na naman ako mag-isa. Oops, ayan na naman, ayoko sa'yo. Umayo ka sa akin, ang pangit-pangit mo, laki-laki mo. Go, go away. And you're hiding. Oh my God, Stingray! Oh my God! Oh my God! What is that? It's another fish! Oh my God, I'm sad. I don't have money. Give me food. Give me food. Give me food. Ah, ah, ah. Is there? I'm hiding. I'm hiding. Oh, there. There you are. I'm here. <laughs> I'm here. Nagbundok na punta. Asa man ta magmarites? Adto ta.